Nasa pangangalaga na ngayon ng Regional Wildlife Rescue Center o RWRC ng DENR 12 sa Lutayan, Sultan Kudarat ang mga hornbill na nakumpiska ng PNP sa Maasim, Sarangani Province. Ayon sa PNP, ang mga endangered hornbills na mas kilala sa tawag na Kalaw ay nabisto nilang lula ng isang Mitsubishi Montero Sport na hinarang sa PNP checkpoint sa Sitio Sigel, Barangay Tinuto. Agad namang humingi ng tulong ang PNP sa Forest Protection Officer ng DENR na si Jalal Pantao. Ito ay para sa verification na nasabi mga ibon matapos mabigo na makapagpakita ng kaukulang mga dokumento ang driver ng nasabing sasakyan. Nakumpiska ng mga otoridad sa suspect ang 21 endangered hornbills. Ang mga ito ayon pa sa PNP ay nagkakahalaga ng higit 470,000 pesos. Kinilala naman ng PNP ang suspect sa pagpuslit ng mga ito na si alias Junior, 34 anyos, binata na taga Digos City, Davao del Sur. Siya ay nasa pangangalaga na ngayon ng Maasim PNP. Inihanda na rin ng Community Environment and Natural Resources Office o CENRO Kiamba ang kasong paglabag sa Wildlife Resources Conservation Act laban sa suspect. Kaugnay nito, muling tiniyak ni Sarangani PNP Provincial Director Colonel Jerome Orville Panganiban ang pangangalaga sa mga likas yaman ng lalawigan at mahigpit na ipatupad ang environmental law sa pakikipagtulungan ng DENR. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.